Hi guys! Magluluto ako ngayon ng paksiw na ulo ng isda in my own version. Ito ang mga sangkap. Ito ang isda, tapos bawang, sibuyas, kamatis, sili, at saka luya. Tapos lalagyan ko rin siya ng ampalaya. Tapos ito ang kanyang mga pampalasa. Asin, petsin, paminta, at saka suka. Yan. O, maghiwa na ako, guys. Ayan, bago ang lahat, maghiwa muna tayo ng bawang, sibuyas, kamatis, ampalaya, bago tayo magluto. Okay, let's prepare the ingredients.
Ayan, tapos na akong maghiwa ng mga ingredients. Okay. Let's start the cooking. Ayan guys, lagay na natin yung ating mga isda sa ating kaldero. Alisin natin. Ayan siya. Ayan, ang laki. Yan ang ulo. Dapat ganyan siguro. Yan. Ayan siya. Tapos, lagyan natin ng asin. Ayan. Ayan. Tapos, lagyan na natin ng tubig. Ayan. Tapos, suka. Lagyan na natin ng suka. Tansya-tansya lang. Ayan. Tapos, ilagay na natin ang ating mga bawang. Ayan. Ang luya. Luya natin. Tapos, ang sibuyas. Ayan. Sama-sama, ilagay na natin lahat ng ating mga ingredients. Tapos ang kamatis. Tapos ang ating sili. Sili.
Ayan, sili. Tatlong sili lang. Ayan, sili natin. Tapos, lagyan na natin ang ating ampalaya. Yan, lagyan na natin lahat yan. Sama-sama na. Tapos, pakukuluan na lang natin. Diba? Ayan. Ayan, okay na yan. Tapos, isasalang na natin siya sa apoy. Ayan guys, wait na lang tayo siyang kumulo. Ayan, kumukulo na siya. Oh. Wait tayo ng konti. O, tikman na muna natin, no? Kung okay na lasa. Lagyan natin ng vetsin. Parang kulang pa siya sa asin. Lagyan pa natin asin.
Ayan, okay na guys. Kain na tayo! Itadakimasu! Yan, kain tayo guys. Tikman natin itong paksiw na isda. Ulo ng isda. Merong ampalaya. Tapos, yan. Yan ang pinakagusto ko. Yung sa isda, yung ulo ng isda. Tapos, may sili. Sili. Diba? Ito yung sili. Sarap ang sili para maanghang. Tama. Sarap. Sarap, guys. Simple lang. Wait ka lang maluto, tapos kain na, no? Bilis. Sarap. Sarap yung sabaw niya. Sarap sabaw. Sarap ang ano, sili rin. Maanghang. Nangangagat. Yan. Magaganahan ka kasi maanghang. No, tapos, ano, yun nga lang, matinik. Kaya ingat.
Sarap ng sabaw. Ano to? Bagay na bagay siya sa mainit na panahon. No? Sarap. Kain tayo, guys. Kumain na rin kayo dyan. Okay.